Hello mga idol. Eto, titikim tayo ng halo-halo. Tama-tama sa panahon na mainit na rin dito sa Pilipinas mga idol. Ito, thirty pesos. <laughs> Naalala ko noon nung nagta-tricycle ako, ah, may mga nagtitinda ng halo-halo sa mga yung mga dyan sa labasan. Ano lang to noon eh. Yung maliit dito na baso, yung common na baso na maliit lang. Ano yun? Ah, eight, eight pesos yun. Pag ganun yung, ah, sais yata, o sais, basta nandun, kung di sais, eight. Tapos yung ganito kalaki, ano, dose o fifteen. Yan, yan naglalaro yung halo-halo. <clears throat> Eh ngayon, thirty na to. Hmm. Di ba? Pero mura pa rin ikukumpara sa Saudi. Ang halo-halo doon sa Saudi, ano eh, ten real doon sa Kabayan. Oh, ay di nasa one hundred fifty yun. Yun nga lang, yung baso talaga nila malaki at saka kumpleto yung ingredient ng halo-halo. Talagang masarap. Meron, meron pa nga ano eh. Meron pa nga leche flan eh. Oh, di ba? Eh ito wala, basta pinaghalo-halo lang na yelo at saka tubig <laughs> na, na gatas. Oh. Pwede na rin pang alis uhaw. Diba? Ah, dadong. Anak ko yun. Anak kong bunso. Ayos din. Tinry ko lang, kumbaga, eh, ito. Kumbaga, namimiss ko rin kasi yung pagkain sa Pinas, di ba? Imagine, pitong taon, hindi naman madali yun, di ba? Eh, marami, maraming pagbabago. Bumili nga ako ng lutong ulong, ulong, ulam. Yung minudo, isang order, sixty. Oh, sixty pesos. Pero yung binibilhan namin sa palengke, one hundred yung oh, isang order doon. Pero masarap naman siya. Pero ito ngayon, yung binili ko, masarap din eh. sixty lang. Tapos, yung langka na, ano, na, tawag dito, ginatan, ginatang langka, forty. Ganun pala ngayon na dito. Yung gulay, forty. Yung karne, sixty. Yung isang order. Samantala dati, tigbe twenty lang oh. twenty tapos forty yata o thirty yung karne. Talagang may pagbabago, di ba? Okay na rin kasi siyempre umuunlad yung Pilipinas. Kapag hindi nagmahal ang presyo ng mga bilihin, ibig sabihin hindi umuunlad yung bansa natin, di ba? So, Kailangan tanggapin din natin yon. Ang problema nga lang, yung income ng mga tao na nandito sa Pilipinas, nagbabago ba yung sweldo nila? Eh, pag yung mga produkto o yung kinukonsumo sa araw-araw eh nagbabago, tapos yung sweldo ng tao eh hindi naman nagbabago yung rate, eh patay tayo dyan. Taong mahihirapan, di ba? Taong mag-a-adjust. Hmm. Okay din. O, ganun lang mga idol, in-update ko lang kayo. Kain tayo halo-halo. Maraming salamat sa makakapanood.